Hello mga papitas at mamitas! Once again, this is Raquel Solano Costales, aka Inday Mama Vlog. For today's vlog, I'm going to cook horse radish or bunga ng malunggay. Yeah. This is the bunga of horse radish. Ayan. Sa Kapampangan, agud. Ano? Ayan, sa Tagalog naman ay bunga yan ng malunggay. So, ayan ang aking simpleng lutuin ngayon. Ito ang aking mga ingredients. Ang aking bawang, sibuyas, tomato, and lagyan natin ng kamote, no? Para medyo manamis-namis. So, hindi na ako gagamit ng ano mga ibang piprituhin pa dyan. Ayan, lalagyan ko na lang siya ng chicharon, no? Ayan, optional ito. Pwedeng sardinas. Yung iba, sardinas, pwede na, no? And yung iba naman, baboy. O kung ano man ang gusto nyo isahog. Pero feel ko ngayon na chicharon. Then, konting pampalasa, fish sauce, and ang ating oil for cooking. Syempre, hindi nawawala yung aking konting pang flavor na ground black pepper. A little bit lang para may herbs ng bahagya ang aking niluluto. So guys, let's start cooking my malunggay or radish. Sorry, horse radish. I'm gonna put my cooking oil. So, saute lang natin ang ating garlic. So, you're gonna stir it. Yan, pakihalu-haluin lang natin yan hanggang maging a little bit of golden brown. Then guys, follow the onion. Ayan, haluin lang natin. And then next guys, yung tomato. Ayan yung tomato natin. So, ayan guys, haluin natin at saka lutuin natin maigi yung ating tomato. Palantahin natin yan, ano. Guys, lalagyan ko siya ng konting water para naman na matunaw agad at maluto yung aking kamatis or malusaw. Cover muna natin guys para malanta yung kamatis natin. Lutuin natin maigi. So guys, let's take a look my tomato kung okay na siya. Ayan, medyo malambot na. So next ay ang Lalagay ko yung aking pampalasa na fish sauce and yung aking konting pampalasa din. Yung kanina fish sauce, you know. Haluin natin. Lagyan ko lang ng konting black para may flavor lang. So, ayan, haluin natin uli yung aking tomato. Gusto ko kasi guys dito, lantang-lanta yung kamatis. Ano, yung hindi na nakikita ba na buo-buo. And then next guys, isunod natin yung isang tasang water. So, ayan, haluin lang natin. Isusunod ko na yung aking kamote or potato. Next, yung ating horse radish or bunga ng malunggay. So, ayan. Hayaan lang natin. And takpan natin uli para maluto. Balikan natin mamaya pag lumambot na yung aking potato and horse radish or bunga ng malunggay. Let's go back, guys. Ayan. Nilalagay ko na ngayon yung aking chicharon. That's the way. So, ayan. Haluin lang natin. Yan, nagka-crumple na yung aking tomato. And malambot na yung aking kamote. Tsaka yung aking malunggay. So, ayan guys. That's it. Our ulam for today. Na horse radish or bunga ng malunggay. Ayan, ganyan lang kasimple yan. Para ka rin guys na nagpakbit dito. Pero wala lang iba't ibang klaseng gulay. Kasi gusto lang ni Cesar ng ganyan. Pure. Agud sa Kapampangan. So ayan, sana gustuhan nyo ang aking pagluluto ngayong araw na ito. Maraming maraming salamat. And sa lahat po ng hindi pa napo-follow sa Raquel Solano Costales and sa aking Inday Mama Vlog, please do follow. And thank you guys for watching my video. God bless everyone. Hanggang sa muli po. Bye. Love you all. See you on my next vlog.